Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap na hapunan. Pero bago niyan, pakinood ng buo ang aking video at pakishare na lang din. Comment and react. Maraming salamat. So ayan na, nagpainit ako ng tubig tapos nilagyan ko siya ng pasta. Yung tubig ko, meron na yan siyang asin. Nilagyan ko siya ng asin. So habang hinihintay natin na maluto yung pasta, himayin natin itong uh, chicken thigh ko. Itong chicken na to is uh, uh, ulam namin, leftover, leftover ito, hindi naubos. Kaya hihimayin ko siya kasi ihalo ko siya sa aking gagawing ulam for, ay gagawing ano, dinner today. So ayan, mainit kasi yan siya, as in sobrang init kasi kahaon lang yan galing sa air fryer. Ininit ko yan siya sa air fryer para uh, tutulo yung mantika. Kasi ano siya, maganda siya sa air fryer mag-init para matulo yung mantika. Pwede naman din siya sa microwave kung, kung may microwave din kayo, pwede din yun. Ayan, so himayin ko lang siya, hindi ko sinasali yung, yung ano niya, yung skin. Pero hindi ko siya tinatapon kasi masarap yan siya isa, isawsaw sa suka na may sili. Ay, ang sarap niyan. So ayan, tapos na siya. So balikan natin ngayon ang aking nilulutong pasta. Ayan. Ayan yung pasta. Mukhang, um, mukhang luto na siya. E, tignan lang natin kung ano, kung luto na ba talaga siya. Ayan. Kasi pangitin siya kung ma-overcook ang pasta. So, mukhang luto na siya. So, ayan, uh, naka-prepare na ang aking uh, salad. Ayan, mixed veggies yan siya ng salad. Tapos, yung pasta ko is hinugasan ko siya ng malamig na tubig para hindi siya mainit pagka ihalo na siya sa salad. Pati yung chicken, uh, malamig na din siya. Ayan, so okay na yan siya ihalo sa mga dahon kasi malamig na, hindi maluluto yung dahon yan. Pagkatapos niyan, uh, lagyan ko lang siya ng salt and, salt and pepper. Ayan. Ganyan ang gusto ko sa salad. Ayaw ko kasi yung lagyan ng dressing. So kung gusto nyo ng lagyan ng dressing, pwede din naman. Depende yan sa gusto. Ako kasi mas gusto ko ganyan lang siya. Ayan. So tapos na, ganun siya kadali na i-prepare. So maglagay lang ako ng portion dito. Ayan. So kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisulat naman kung anong klaseng pasta ang hinalo ko sa aking salad. So ayan. So ang pinaka-dressing ko dyan ay lemon. Ayan. Ready na ang aking dinner.